Welcome sa aking vlogs, Albert Perez. May kasama tayo, sikat na sikat sa Biñan. Marami na siyang napatunayan sa negosyo, sa politika, at sa mga paano magtaguyod ng pamilya. Siya si Adelaida Ponce Yatco at kilala nating Madam Aida. So, Madam, gusto ko munang itanong kasi nga fresh na fresh ka ngayon eh. Talagang mukha kang bata ngayon. Ilang taon na si Madam?
80 years old.
Ngayon, ilan ang anak ni Madam Aida Yatco?
Four, three boys, one girl.
Kilala-kilala niyo ba yon, Madam?
Ah, syempre naman, anak ko, pwede bang hindi ko makilala?
Pinakapanganay natin.
Well, si Kong Mike,
Kong Mike. Pangalawa sa panganay, Cookie.
si Cookie,
Pangatlo, at ang bunso, ang nag-iisang babae.
Christopher, Donna Angela.
Ayan. Lumaki ba kayo ng mayaman?
Hindi, ordinary, not mayaman.
May kakayanan lang, kumakain tatlong beses sa isang araw.
Yeah, oo naman, kumakain ng tatlong beses ang araw.
Ngayon, ma'am, tanong lang, yung sa negosyo, paano kayo nagsimula sa negosyo? Ano ang pinagsimulan nyo?
Well, kasi ang business, yung opportunity kasi, hindi mo pinaplano yan eh. And I think, by God's grace, napunta ako dyan. Hindi ko inisip yan, hindi ko plinano na meron ako na ganito. Gusto ko lang, no, during that time, mga anak ko mag-aral sa magandang school. Then, yan lang.
Simpleng buhay, tapos lumago na talaga.
Simple lang, simple. Yeah.
Ngayon, sa dami nyo ng negosyo, ma'am, at naging successful kayo sa negosyo, ano ang magiging advice nyo sa mga bagong nagnenegosyo pa lamang?
Well, number one, ako kasi, practical ako, no? I save my money, I invest in real estate. Well, wala ako ng mga ano, luxury ano, during that time. Kasi hindi ako naniniwala yung mga fly now, pay later. Kasi pagdating mo, utang din ang dadatnan mo.
Ayaw nyo ng utang.
Yung mga travel, hindi naman sa amin ng utang. Mangutang ka for business purposes. But for buying luxury items na hindi ka pa established,
Nagsimula rin kayo, ma'am, doon sa talagang simpleng buhay na hindi kayo nangungutang, tapos nag-e-enjoy rin naman kayo sa life.
No, hard work talaga ako because, of course, yung three boys ko went to the Ateneo from grade school and Donna went to Poveda. And yung mga school na yan, hindi basta ang standard dyan.
Basta-basta.
So talaga, devoted ano ako, mother during that time.
Talagang ano, binigyan nyo ng oras at panahon yung edukasyon ng mga anak nyo.
Yes, yes.